Mga Katoliko, saan niyo po nabasa sa Biblia na may powers si Maria sa espiritu? Hmm? Tao lang naman si Maria eh. Wala siyang kapangyarihan sa espiritu. Kagaya nyo. Kung Kristiyano tayo, ay susundin natin si Jesus. Ang turo niya ay sa Diyos tayo manalangin. Sa Ama. Basa, Biblia. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Filipos four six. Magsidalangin nga kayo ng ganito: Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Mateo six nine. Walang tao na may kapangyarihan sa espiritu upang pumigil ng espiritu. Ni walang kapangyarihan siya sa kaarawan ng kamatayan, at walang dahilan sa pakikipagpunyaging yaon, ni maililigtas siya ng kasamaan na taglay niya. Ecclesiastes eight eight.